May I have your attention, please?
Ipon vlog, ipon vlog, matagal pang upload. <laughs> Pero yung naunang mga vlog, nakaabang na. Siyempre, you know. Grabe, grabe, oh.
What's out, what's out.
What's up?
Lupit.
What's up?
Internet, internet muna.
Internet muna.
Shout out to Michael Ba.
Uy, Michael ba? Shout out.
Luma na mga damit namin.
Kaya nga, oh, luma na rin.
Oh, <laughs> yung damit ko, nakalakihan ko na.
Oh. <laughs> Ako.
Large na sa sunod, large. <laughs> Yung binibigay pa rin kay Arbs is small eh. Kay Arbs, large na ako kay Arbs. <laughs> Pero lahat bago pa.
Abo.
Ano suot ko pa din?
Nagagamit.
Yun na si Kuya Dante, oh.
Oo.
Lupit. Nung nakaraan, si Kuya Dante ang
Mukbang.
nagmukbang. Nakaraang, ano, 30 minutes. Siya yun eh. <laughs>
Bali wala.
Wala. 30 minutes yung pinakamatagal, no?
Wala. Oo.
Ubus eh.
Grabe. Ubos ah.
Ang natira.
Ubus
Ubos ang hininga. Ubos ang hininga.
<laughs>
Ubus ang laway ko ah. Wala akong tubig ay.
Sabi ni Naldo, huwag na natin bigyan tubig yun. Matangkad naman yun eh.
Hindi ako binigyan ng tubig.
Abo, nalimutan natin dalawa tayo.
Hmm? Hindi ah, sabi mo.
Oh. <laughs>
Tapos sabay bulong kanina, yari ka ngayon, wala kang tubig.
Hindi, pag pinalabas siguro to, ano no. Naldo, lalabas mo ba yung Wigo mo? Ay, oo, nakablog yan pala, no? Oh, wala no?
Sabi mo, chariot!
Wigo?
Uy,
Wigo? Andyan na.
Brusko.
napamalinta, chariot?
Nakalabas na dyan, nakalabas na yan.
Presko.
Brusko.
Hindi ay.
Lupit, no? Talaga daw magabili siya ng drum eh. Lagayan gasolina.
Oo.
Abo, putik na yan.
Stuck sa bahay nila. Ako pala yung kwento niya doon kanina.
Mga sa kalam.
Kaya pala nung nagbablog kami sa ilog, labada na natin ang mga stop toy. Yung pala yung lalagay doon sa ano.
Tapos sabi niya, pag nakuha ko ang Wigo na to, hindi na ako magsama sa pamotor-motor na yan. Kutsi na ako lagi.
<laughs>
Wow, mamuti ako na to sigurado. Ano na doon.
Abo.
Hindi raw ako sasama sa ilog.
Ay, atin.
Bagay puro putik yung suot ko, magsakay ako sa ano. Hindi ako kasama sa ilog na yan.
Oo.
Sabi niya.
Yun nga daw, di ba doon kila Tatang, papunta sa bukid, talaga Wigo daw talaga siya.
Oo. Hindi ay. Zero ay.
Wigo daw talaga siya. Kaya maganda daw siya ng drum ng ano, gasolina eh. Lupit ay.
Sana all.
Hindi na pala kayo 50 pesos na gasolina, no?
Lupit.
Oo, pwede na yun.
Oo.
150.
Eh, ang kasangkas mo daw sa Rabe, pagka may lakad, sakay-sakay mo rin sa Wigo mo.
Ha? Siya ka mo mag-drive.
Ay, yung, ay, siya mag-drive pala, oh.
<laughs> Hindi ko kabalo.
<clears throat> Hiram, para makahiram ka rin tricycle niya eh.
<laughs>
<laughs> Pagka-tipid-tipid, oh, de, tricycle.
Wala kang pang araw-araw po.
Oh. Ay, oo nga, no? Bili kang ano, bike?
Na?
Bike.
Bike now?
Eh, kaso mangitim ka dun.
Awe, doon lang tayo. Pag
Sunod si Pongloy na yan.
Mainitan yan.
Maglabas si Pongloy ng ano daw eh, yung FD. FD na Civic.
Ako!
Tingin-tingin.
Ambulansya.
Kay yung Conquest.
Ambulansya yata lalabas sa
Ay, hindi. Di ba, negosyante si Pongloy.
Ah.
Maglabas yun ng limousine.
Limousine.
Limousine. Oo, yun daw ang ano niya eh, para part-time.
Kaya guy, maglabas din siya daw.
Part-time pang ataol. Pang... <laughs>
Pang
Tapos ang mga ano nun, mga signage na yun, yung didikit lang na ano, Velcro. Pag service, tanggal ang mga pangalan ng kung anong ano diyan, tapos ano, may tint.
Pwede na tanggal. Oo. Oo.
Yung tint nun, didikit lang din ang Velcro. Pagka gagamitin, dikit nyo lahat.
Dikit lang. Ah, hindi mo na lang sinabi na ano.
<laughs> Tapos ang pangalan ng ano, Living Things ba?
<laughs> Karoon na yun.
Living Things. So, <laughs> yun ang pangalan ng oh, ay, business minded yan si Pongloy.
Buhay na buhay.
Hindi magabili ng sasakyan niya ng
Eh.
Okay.
pang service-service lang. Ano?
Yung kay Gay, ano, yung mataas na gulong, yung tawag doon na.
Monster truck.
Monster truck ang bili niya.
Monster.
Traktora yon. Pwede rin.
Raptor 4x4.
Oo, Raptor.
Oo. Raptor. Pwede rin ano kay Pongloy, yung traktora.
Oo,
Oh, yeah. Pero aircon. Pero aircon. Siyempre, ay kung magkasundo kay Jamila.
pambukid, no? Oo eh.
Diba?
Abo!
Ano ba sa airport?
Oo.
Kahit pagtagulan yun, sa tarukan yun.
Ang malupit, merong trailer.
Oo.
Tapos nandun ang pangkamping ni Pongloy pagsundo kay Jamila.
Kompleto na.
Sabi niya, sige, tawagan mo lang driver ko. Pasundo.
Ah.
Oh!
<laughs>
<laughs> Driver ng traktora, para doon sila sa loob, di ba? Oh.
Bali pa yun.
Business minded si Pongloy, hindi yung magabili ng, kunyari, oh.
Pag walang sundo, di rotor siya sa ibang ano, no?
Ay, parang limousine nga.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Gusto ko yung living things eh.
No, living things yan.
Living thing.
Nakalagay doon, no? Living things.
Things.
Yeah.
<laughs> Lahat ng mga tungkol sa living, <laughs> tawagan.
Doon. <laughs> Lagyan ng number, oh.
<laughs> Papapi. <laughs>
Kontakin niyo lang to. <laughs>
Uy, tara mo.
Oh. Ayun, yun oh. May isa pang pugi tayo dito. Tanananan, tanan.
Parami ng parami ah.
Tan tan, tananananan.
Wifi?
Tanananan.
Wifi mo na.
<laughs> Wi-Fi yan.
Oh, may charger din dyan.
Guys, inimbita natin sila dito para matesting yung Wi-Fi natin.
Kano piso?
Ha?
Pickups.
Piso, 5 hours.
5 hours?
I-connect mo dyan. Oh. Sila. Ay, charger ba, no? Charger, o baka dyan mo mahulog. Parang yung dati may yung matanda na magkakape, naghulog baga dito sa piso Wi-Fi. Buti napansin ko. Ay, tang, ano pong gawin nyo? Magkakape? Ay, dito po! Sa kabila! Dito sa kabila. Ay, sorry, hindi ko alam, oh. Buti nga kamo, hindi ko pangain, oh.
Ano to?
Wi-Fi connect.
Kape talaga.
Ay, pag hindi ka
To?
Hindi yan, yung 5G yung mabilis.
nag-connect, tapos pindot mo, susuka siya.
Lalabas.
Yan. Oh. Pindot mo pa. Yung. Saan?
Sa kape ah. Sa kape, ubos ang kape, tubig labas niya mo ko.
Tapos, insert coin.
May nagkatubig.
Ayun! Tayo, may 20. Sige, saksak mo na. Insert coin. Yan. Okay. Doon sa kabila pa. Wala.
Ayaw.
Yan, yan. Ayaw.
Yon.
Wala. Oh, yan. Eh, bigyan mo ng maganda-gandang romansa kasi.
Ah.
Hindi, nabigyan ko na pala to si Rabons ng one day, pero pina-insert ko na lang ulit. O, di. <laughs> Yung one day mo na yan, Brad, mga isang buwan mo gagamit yan, kung pa isang oras lang.
Ha?
Hmm? Autopost yan. Tapos hindi nawawala.
Pagka lumayo ka na.
Oo.
Post mo lang.
Oh, post mo lang. You know? Oh, yan, yan. Sige, yung saksak mo dyan.
Kaya harap eh.
Di office.
Uy, tapos na. Uwi na.
Ay, oh.
Uy, na.
Tara.
Tapos na?
Huwag na lang.
Mga
Ah, hindi pala.
Ayun oh. Wala pa.
Tagal ko kain ko na yun, makaubos na yun.
Magkakain pa tayo?
Sipeng.
Yan, saksak mo dyan.
Sipeng. Nagpupunta ba dito?
Yo, bulalo.
Saan na iwan sa Murta? Ay, sa Murta.
Oo.
Ay.
Ay, sinasabi ko.
Sa Manggaring na.
Ay, sinasabi ko sa'yo eh. Ah, nasa bayan ka na, tumakbo ka pa dito para makapag-beef bulalo ka lang. Para nasa Tagaytay nga. Dito ka banda sa gilid, oh. Nak, may ako ng lima-lima dyan.
Pabarya nga ga.
Ito.
Ito Kuya Gabs ah.
Oo.
Bugs. Saan ang karne?
Hindi. Soup nga eh. Hindi kasi ano dyan. Oh, yan. Bigyan mo si Nitoy.
Ano may bulalo?
Yan.
Saan ang karne na to?
Ay!
Ang bulalo, yung sinuchop-chop.
Pare, sinusutot! Sinusutot ang bulalo, pare.
<laughs> Ano, paano?
Bakit mo ako bibigyan ng sabaw?
Oo. <laughs> Yung may ganon.
Bigyan mo.
<laughs>
Tikman natin.
Naka-charge ka pa.
Meron.
May charge ka pa, may wifi pa.
Oh, meron ka pang charger pa.
May libreng ano pa, mga chichirya.
Mm.
Bango.
Creamy ah, sarap.
Tagal kumain ko na yan.
Ah, adik nga. Hindi mo matigilan yan.
Ay, ubos na siguro yun.
Baka inubos si Buhay. Tagal
Ah.
Sa bata, panalo yan.
nagkain eh.
Ubusin niya daw yun.
Sino pong Loy? Ay.
Tagal
Pwede
Ito
nagkain.
isabaw.
maganda. 5 piso lang, may ulam ka na.
Oo, oh, pwede isabaw sa kanin.
Mga bata, ay, ano dito?
Meron ka kanin dyan, Kuya Gabs?
May bendo rin, no? May kanin.
<laughs> Bindukanin, meron.
<laughs> 5 piso rin, tak!
<laughs> Oh, yan ang
Oh.
Ayop na yan.
sinasabi ko. Ano yan, legit yan.
Dito lang. Ito mong dad.
Sabi nga nung katrabaho ko na si Alvin, legit yan boy, legit.
Ako, hindi na ako makahinga. Legit.
Shout out kay Alvin.
Legit. Legit.
<laughs> Legit yan.
Legit yan, boy.
<laughs> Yun, antay-antay lang kami matapos yung ano ni Pongloy.
Bot daw, 40 minutes din kayo pong kaya.
Mukbang ni Pongloy. Pag sinabi ni Pongloy, sinabi ni Pongloy. Ang nakakatakot doon, baka pati palato ubos.
Tignan mo baga, tignan mo baga.
<laughs>
Kita dito, 30 minutes eh.
Sabi ni Pongloy, hindi ba kasama yung plato? <laughs>
<laughs>
Yawa.
Pati plato pala.
Kasali pala plati plato.
Sarap na.
Sarap ay no?
Diba? Oo. Tinimpla-timpla ko pa yan, Brad. Kasi nung una, medyo matapang.
Paano nga ako? Pabarya? Sarap.
Ay, tanggap yun doon.
May siya dito.
Ay. <laughs>
Madami na. Bangkok na. <laughs> Bangkok na yun eh.
Kaldero yan, kaldero. Ay, sabi ko sa'yo eh.
Ikaw, Trox.
Patapos pa lang yung isa dyan, nalulungkot ka na kasi gusto mo pa ulit umisa.
Sabaw. Wala sa baso, natulog sa labas.
Sarap.
Hindi nalaglag?
Wala.
Hindi mo pa napindot.
Saan?
Ibuin mo.
Ay, saan dito?
Bulalo. Hindi ata marunong ah.
Tayo na eh kung saan mo inulog. Ay, wala eh.
Galing-galing!
Patikimin ko pala sila doon.
Bubo.
Bumawi, bumawi.
Patikimin ko pala sila doon, no?
Ha?
Inis ay no.
<laughs> Oo, oh, patik mo. Eh, benta mo, Nads, ibenta mo dyan sa Ace. <laughs>
Para kumita ka.
Yan ang negosyante.
Sais. Ayop.
Kunting lakad lang, may piso.
Tayo eh. <laughs> Pag tinanong saan mo nabili, ay, doon pa yan sa baba. Oo.
Wala pa sa noodles, no?
Piso, piso ang tubo, ano?
Sa mag-noodles na.
Eh kung isang milyon na mapabili sa'yo, isang milyon din yun.
Yung mga naga, ano dito, Brad? Mga naga
Saan dito? Skyflakes? Oo, no?
Skyflakes. Yung mga nag-ML dito, minsan sa umaga, yung nakikita ko sa CCTV, aroy, 21. Yung ginapagkwento nila, 21, ganyan, no?
Abo.
Ilan sila?
Sarap kasi.
Bakbak laro yun.
Ma-mover pa tayo, no?
Pag lobat, saksak. <laughs> Lalo pag brown out dito.
Dito lahat. May kurente ka eh.
Dito, oo.
Yun!
Dito masarap.
Good size.
Big size to.
Pakita mo.
<clears throat> Hindi yan. <laughs> Subo mo nga, Bags.
Subo mo ba? Saan yung manghang?
Tender juicy.
Pula.
Mm.
Baka iba yung nadali mo.
Yan. Kalahati ko.
Tama.
Tagal mo magkain po. Parang aking 30 minutes ah.
Bagal si Pungloy. Utay-utay niya eh. Kunti-kunti ng stop. Oh. Isang oras.
Lang naman.
Oo. Tama na yun po.
Diyan yun, diyan yun.
Sabi ni Pangloy, kaya pala ubusin ko dapat yun, tinigil ako eh.
Tama na yung mga dalawang oras siguro na ubos niya.
Kano
Chicken din to, bro. Pero, chicken din.
Yes. Pauta yung malaki. Kaya hindi kinain na ibong rin na. Dito ko sa manghang.
Masarap to, Brad.
Pauta. Ewan ko kung iba-ibang flavor yan.
Bala ka dyan. Sabi niya. Tara. Lumpia, oh. Saka tong ano, oh.
Abo ka anghang.
Ano, hindi, oh. Ha?
Sobrang anghang.
Saan dito?
Yan ang karaka dati.
To?
Hindi ito.
Kaya pala dinadali ko kayo.
Upo nga ako dyan.
Yung inang yan.
Ah, baka. Ako, nagtimpla ko isa kanina. Ah.
Paano lagyan ng sili?
Ha?
Bukas si Pungloy.
Tanginahin na wala ka naman kami na nakakaramdam ng anghang.
Sa akin din man.
Kaya nga. Baka may part lang siya na.
Hindi, ako mataas ang tolerance ko sa sili kasi.
Ito wala talaga anghang.
Hindi, sinaksakan nga ng sili.
Hindi yun yung spicy.
May buto eh.
Hindi yun yung spicy.
Kalahati. Eh, kinain ko.
Eh no?
Lagyan.
<laughs> May buto ng sili. May sili. <laughs>
Aro! May tumira kay Pugloy! <laughs>
Ayan o.
Hindi. Tingnan niyo.
Meron talaga flavor.
Oh, naka ano.
Hindi,
Ang flavor niya,
Ah, flavor.
meron talaga.
chili.
Meron talaga, Brad.
Kala ko may nagtira kay Pugloy.
Sino ba?
Oo, oh, ano eh.
Pakita mo doon.
Ito meron nga. Madali eh.
Meron talaga.
Meron talagang ano guys, yung mga sili oh. Ayan oh.
Kala niya naman may nagsabotahe agad.
Oo.
Kala ko may sasabotahe kay Pugloy.
Naniniwala kasi kayo agad sa akin eh.
Ito, sumaguwi.
Kaya
Ito pa ulam.
No?
Ha? Ito. Dalawa pa tong sausage yun.
Ayan nga, nakagat ko.
Ayun o, ulam o, pangulam o.
Ano ba?
Pangulam.
Ulam yan. Ba? Sa paghanap niya, ulam mo doon, mga bata.
Pwede mo pag-uwi ah.
Business lang muna sa hakatan, di makabili ng suko eh.
Ano? Oo.
Ano isang baso natin doon?
Ano kaya gabs ng pero?
Hmm?
Saan?
Tamis.
Mukbang birthday.
Dad!
Parang masaya yung mukbang birthday niyo.
Isang baso natin? Doon? Ha?
Yung pinag French fries doon. Yung spicy?
Ano nakalimutan?
Weird, no? Merong sili.
Meron doon sa Robinson. Hindi ko alam na yun ang kinuha niya.
Pero tigil.
Ano?
After 28 years, meron pa.
Parang bago lang yan.
After 30, almost 31 years na.
Ah!
Akala ko
Pandapiyok sa pagsisinungaling.
Naldo.
may naglagay ng sili.
Dapat mag-ano.
Love life.
Ano bo? Ito ubo.
Lord, no?
Dalawa na yun ah.
Ah, okay, thank you.
Ubos ko na ang isang kahang Marlboro na pula. Alkohol at tubig ang pansamantalang nagpapasaya.